Inilabas na ang paunang resulta ng investigasyon ng Senado sa pagkaaresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte at yan naman daw yung tila nagdudulot ng lamat sa relasyon ni na Pangulong Bongbong Marcos at ang ate niyang si Senadora Imee Marcos. Para sa iba pang detalye, alamin natin yan mula kay uh, Maeanne Los Baños. Maeanne, ano ba itong sinasabi ni Senadora Imee na tila masama daw ang loob sa kanya ng Pangulo?
Yes, Ruth, pakiramdam daw ni Senator Imee Marcos, minasama ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos ang isinagawang pagdinig ng Senado kaugnay sa pag-aresto ng I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni Senadora Imee, hindi niya intensyong maging anti-administration ang hearing. Marami naman daw siyang inimbitahang mga kawani ng gobyerno para maging resource person. Kaugnay niyan, inilabas din ni Marcos ang paunang findings ng kanyang komite sa isinagawa nitong pagdinig. Sabi ni Marcos, lumalabas na walang legal na obligasyon ang Pilipinas para iparesto si Duterte at ibigay sa kustodiya ng International Criminal Court. Malinaw din daw na tumulong ang ating gobyerno sa pag-aresto ng I C C kay Duterte. At pangatlo, nagkaroon daw ng mga paglabag sa karapatan ng dating Pangulo, lalo't inaresto raw siya kahit walang warrant na inilabas ang kahit na anong korte sa Pilipinas. Nang tanungin naman kung nagkalamat ba ang relasyon nila ng Pangulo dahil sa hearing, isiniwalat ni Senadora Imee na matagal na silang hindi nag-uusap ng kapatid niya dahil ika niya, marami raw humaharang. Sa kabila nito, umaasa pa rin ng senadora na magkakasundo pa sila ng Pangulo. Lagi naman daw siyang ate para sa Pangulo, lalo't bilin din daw ito ng kanilang ama. Narito ang pahayag ni Senadora Imee Marcos.
In the immortal words of my mother, Imelda Romualdez Marcos, to patol is human, to deadma is divine. Let's be divine. Ah, okay. Deadma. <laughs>
Mm, Ruth, paglilinaw naman ng palasyo, wala raw away sa pagitan ni P B B M at ni Senadora Imee Marcos. Hintayin na lamang daw ang magiging uh, sagot o pahayag ng Pangulo kaugnay sa estado ng kanilang relasyon ng kanyang kapatid na si Senadora Imee.
Yung ano, itong uh, sinasabi mong resulta ng uh, paunang investigasyon, may uh, binigay na bang uh, paliwanag uh, o reaksyon tungkol dyan ng Malacanang?
So far, uh, wala tayo nakukuhang impormasyon kung may uh, reaksyon na ba ang Malacanang tungkol doon sa preliminary findings pa lang naman. At nilinaw nga ni Senator Imee Ruth na kaya nila inilabas yan ay dahil may mga nakaumang pang warrant sa ilan pang mga kasama sa I C C complaint. Kaya mainam na daw na ilabas kung ano mang butas at pagkakamali sa pag-aresto sa dating Pangulong Duterte para daw sana hindi na maulit yan kung meron pang pangalawa o pangatlong arestuhang mangyayari kung maglabas na ng I C C warrant, Ruth.
Mm. Sorry, Maeanne, isa pa ha, itong uh, napag-uusapan din na pagkalas nitong si Senadora Imee Marcos doon sa alyansa ng administrasyon, may binanggit ba siya tungkol dyan?
<clears throat> Mm-mm. Oo, nilinaw na niya yung tungkol dyan. Sabi niya, Ruth, wag na raw nilang pahirapan pa ang isa't isa. Total, hindi siya nakakarating sa mga sortie. Hindi na rin naman daw siya binanggit ng Pangulo sa huling dalawang campaign rally sa Cavite at Laguna. Baka mas mainam pa daw talaga na kumalas na lang siya. Baka nga daw sa kanyang pagkalas, mabunutan pa ng tinik sa dibdib itong mga taga-alyansa o yung mismong alyansa para sa Bagong Pilipinas, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Maeanne Los Baños. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.